Hello, good day sa inyong lahat. Ngayon, ang ating menu ay pork menudo. At meron akong nilagay na secret recipe dyan para mas lalong sumarap ang ating menudo. Yan yung mga recipe. Naghiwa na ako dyan ng patatas, ng carrots, at ng kalahati yan ng sibuyas. Depende yan sa gusto nyong hiwa, pero ganyan yung hiwa ko. Hindi yan proportion. Hiniwa ko lang yan sa gusto kong hiwa. Naghiwa na rin ako dyan ng bawang. Tapos ng dalawang klase ng kulay ng paprika. Tsaka yung hotdog pala. Ayan, naggisa na ako dyan ng sibuyas at ng bawang. Bago ko nga pala hinalo yung baboy is pinakuluan ko muna siya ng unti para hindi naman siya ganun katigas kapag hinalo na natin sa ating menudo. Tapos, minix ko lang siya dyan. Tapos, nilagyan ko na rin siya ng um, hutcho or durog na paminta. Mahilig ako sa paminta kaya marami akong nilagay dyan. Tapos, ops, hindi yan asukal ah. Asin yan. Nilagay ko dyan. Tapos, hinalo-halo ko na uli. Tapos, tinakpan ko syempre. Sa totoo lang, hindi ako mahilig sa mga pagkaing may sauce. Pero dahil natatakam ako ngayon sa menudo, kaya yan yung niluto ko. Yan yung ano pala, bumili ako ng Mama Sita's na isang pack. Inano ko na lang siya, dinurog ko siya sa mainit na tubig. Tapos nilagyan ko na rin pala siya ng carrots, tapos ng patatas. Yan pala yung sinasabi ko sa inyong secret recipe ko, pineapple juice. Bakit? Kasi ang pineapple juice, eh, malasado na talaga siya. Yan, nilagay ko na yung aking inano kanina na Mama Sita's recipe. Tapos, hinalo-halo ko uli siya. At, syempre, hinaluan ko rin siya ng tomato sauce. Kasi para masarap. Kasi parang kulang yung sauce na Mama Sita's eh. Tapos, nilagay ko na rin yung green beans. Halo-halo uli. Tapos, isa rin ito sa nagpapasarap ng ating menudo, yung liver spread. Alam nyo ba guys na masarap din yung liver spread na yan, pampalaman sa pandesal. Lalo na kung mainit pa yung tinapay. Nilagay ko na rin dyan yung hiniwa kong mga hotdog. Dalawang, dalawang piraso pala ng hotdog yung gamit ko. Natira lang yan. Kaya hinalo ko na lang din dyan. Tsaka yung dalawang kulay ng paprika. Hindi ko matandaan yung ano ng paprika eh. Kung yung paprika ba ay Tagalog or Korean, hindi ko masyadong matandaan. Yan yung ano na, luto ko ng menudo.